Oh, oh, ayan guys, sa totoo lang ha. Hindi naman talaga kami para mag-jogging. <laughs> Bayabas daw talaga yung habol niya. <laughs> Nanguha ng bayabas.
Hindi mo ko binidyohan daw
<laughs> Tabi video ni hawak-hawak kita. Yan, so nakadali na po ng isang bayabas. So naghahanap pa kami ng ibang bayabas na ma...
Dito sa
Sana, saan? May isa ba dito?
Kaya pala pag pupunta tayo dito, may panungkit tayo.
Ay, ayun. Oh, may isa. Ayun na, may isa pa. Oh. So wala tayong aapakan dyan. <laughs> Yung mga isda na yan. Oh. So dito tignan natin yung babay- bayabas. Ting! Ah, wala to. Wala, wala.
Malalaki yan.
Wala pa to. You know, sniper. May sniper. Alright, so that's it. Pakita mo na yung bayabas mo. You know. <laughs>